Interview with Angel. Jen, unsay nahitabo gyud sa imong mama kagabi? Pakisaysay.
Sir, wala man kaayo ko kabalo kay sa Canary man gud ko nagpuyo. So nag-abot mi ganinang buntag mga alas 5 na. O ang ano na lang katong mga istorya na lang nila, istorya nila ate nga mga alas 11 lagi daw kagabi. Mao na to, gipusil lagi daw si mama.
Nag-unsa imong mama gabi sa alas 11? Unsay gibuhat?
Natulog, sir. Tapos tupad niya tong isa nako ka kuya. Tulog pod.
Tapos,
Tapos wala jud sila kabati nga wala pod sila kamata nga tong pagbuto. Pero tong isa, medyo nakaano siya nga may nagbuto daw. Tas wala lang siya kay basin ano sa lang nga pabuto ana ba. So nag-decide siya nga mogawas kay mukaon. Tapos pagawas niya tingala na lang siya nga nagkadugo na akong mama mao to gipukaw na niya akong maigsuon nga si mama lagi gipusil. Eh basin mao na to.
Unsay okasyon gabi?
Birthday niya gahapon man, sir. So birthday niya pa to kay mga alas 11, wala pa may alas 12. Birthday niya pa to.
Ikapila ang birthday to niya?
63, sir.
63.
Mm.
Tapos, unsa panihapon lang to? Kung panihapon natulog siya.
Wala ko ka ano, sir, kay wala man gud ko kagahapon didto.
Oo. Sa iyang kwarto gyapon siya natulog.
Oo. Tapod sila sa akong igsuon.
Paano nakasulod ang suspect?
Ano man gud, sir, kuan lang man gud to among balay kanang unsa na murag kubo-kubo lang ba murag ana. Tapos wala sila pertahan. Ano lang kurtina. So mao to dali lang pud kaayo mapagsulod sa suspect.
Walay nakabantay sa pagsulod sa suspect.
Wala pud, sir.
Pero before pag-ipatay yung mama, unsay mga istorya, wala siya mga na-open sa inyo, threat, ana, may naglagot, bad.
Wala man pud, sir. Wala man pud.
Wala yung mga problema gi-open.
Wala man gud toy ano ako mama, wala man pud toy kalaban ako mama. Luotan man pud to ako mama. Na-shock na lang gani mi nga hala, inana, murag akong pagkabalo ang ginapusil mga pusher lang man, mga drug lord. Tapos nganong siya gipusil nga inana, wala man siya kuan.
Birthday pa niya.
Birthday niya pa gyud.
So, unsay gidudahan ninyo, unsay pagtuo nyo anong gipusil mo mama?
Sa mga istorya-istorya nila didto, nila ate, murag bahin sa yuta ana.
Nga naman, sa nang yuta.
Wala ko exact dili ko kabalo sa istorya kayo, sir, ba kay sila lang man gud didto.
Na ba siya claim?
Mga ano, basta lupa siguro mao lang na among maisip, sir, sa lupa. Lupa.
Sa gipuy-an nila o layo, nga lupa na.
Dara gid sa gipuy-an namo.
Ano, may away-away siya dati sa una.
Issue-issue, sir, ba sa mga sa nakapalit tapos gibaligya, tapos ang nakapalit nga bag-o dako kaayo ang gi ano gikural imbis dili tong amo nga sukod tong sa buyer nga una ana gud.
Unsay connection sa mama nimo?
Sir?
Unsay connection ang lupa sa mama nimo?
Syempre amon man to nga ang lupa.
Ayun.
Oo.
Kumbaga may nagpalit, baligya na pod ana, tapos daghan tag-iya.
Oo.
Pila ka hektarya diri mo lupa diya?
Gamay lang man, sir, ah. Mga 3,000 lang siguro, 3 to 6.
Unsay tanom ana?
Oh, subong gipangtamnan nila og lubi.
So muna pagduda ninyo. Meron mo suspect.
Amo lang. Wala, sir. Hindi ka ba?
Pero basta hindi nyo malimtan, kung issue lang, lupa ang usap.
Oo, mao lang man na. Wala na iban. Amo lang gid.
Posible may naglagot kay mama nimo.
Oo, siguro. Siguro. Wala pud ko mag ano.
Pila igo sa mama nimo?
Isa lang man to ka bala, sir. Ay, isa lang man to gud ka basyo sa bala.
Asa? Asa igo niya?
Basta diri na bus, na ano iyang diri tapos sa ulo. Pamurag nag-ana man gud siya, siguro nag-ana siya. Tapos naigo diri tapos sa ulo.
Ah, nilapos. May kayo nadamay nga lain dito sa balay.
Wala pud. Kay tapad niya man tong kuya na ko nga isa. Pero ako mama ana tapos siya diri balidri siya banda kay hubog lagi wala na nagtarong sa ana na siya. So kung ano, wala.
Si mama nimo nakainom. Ang manghod mo nakainom.
Oo, hubog. Tong isa sa pikas man, naa po dito ang isa ka lalaki nga igsuon kag pamangkin. Tong pamangkin pud nako nga 8 years old, wala pud gani siya nakabati nga naay nag ano. Tapos tong isa ka lalaki tong pinakamagulangan namo, amo tong medyo nakaano siya nga naay nagbuto pero murag wala lang sa iya kay abi niya ano lang.
Okay.
Wala pud.
So, unsay pag-awhag nimo sa suspect, unsay mensahe nimo sa nipatay sa imong mama?
Wala na, Ginoo na lang ang mag-ano sa iya, sir, kay wala man jud siguro to siya konsensya. So Ginoo na lang gyud ang bahala sa iya ha.
Okay. May pagtuo may connection sa lupa o unsa man, wala ba hadlok o papabilin mo diha, unsa man? May plano nila.
Law ko palo sa akong mga igsuon kay kay ako dili man ko dira nagapuyo, sa Canary man ko nagapuyo.
Hindi lang. Sana rin. Sige. Unsay pangalan nimo gani?
Angel, sir.
Angel Villarita.
De La Rita.
Thank you.